Ayan. Magandang tanghali mga idol. Bali, sa araw na to, hunting na naman tayo. Yan, bali ispatan natin itong pinag-anihan ng mais. Yan. Bali nakagawa na tayo ng simpleng kura natin mga idol. Bali pang madali ang kura lang yan. Yan. Bali yung ispatan natin mga idol, ito. Mga ipil na yan. Kaya yung mga puno na yan, malalaki. Yan, paikot. Yan. Bali medyo malalayo yan mga idol. Nasa 60 meters siguro yung iba. 60 tsaka 40. Yan. Ayun mga idol, may dumapo agad oh. Mga kurukutok. Yan. Daming naghuni mga idol. Wala lang tayong dalang speaker. Maganda sana pag may speaker tayo. Patunog. Yan. So, lang mga idol. Stay tuned lang. Bali, pasok na tayo sa kura. Update na lang pag may papatama na tayo. Ayan. Bali, dito na tayo sa kura mga idol. Ayan. Bali, yun yung spot natin. Yan yun, yung mga ipil na yan. Tsaka yung mga mataas na puno na yun. Yun. Tsaka ito. Lahat yan. Yan, lahat ng puno na yan. Kung may dadapo dyan, tirahin natin. Yan, yung dun. Yan. Sige mga idol. Stay tuned.
Warriors of the sacred land, fight last breath across the sand.
Mga idol, spotted oh. Tago.
Battle rages will never yield.
Bagsak.
March to light, spirit sealed. Chaos world, we carve our name on history's walls through fame's flame.
Mga idol, may dumapo.
Wind blows fierce through silent night.
Spotted. Uy, meron pa isa doon.
Face come and fight.
Ay, hindi lumipad yun.
Our destiny stand as one. In endless battle, shine like sun. Warriors of the sacred land, fight last breath across the sand.
Yung mga idol, oh. Birahin natin. Bagsak mga idol.
Wind blows fierce through silent night. Grip weapons tight. Face come and fight.
Mga idol, may dumapo.
Our destiny stand as one.
Tago. Yun.
In endless battle, shine like sun. Warriors of the sacred land, fight last breath across the sand.
Bagsak mga idol. Pollard. Yan mga idol. Nakatatlo na tayo. Sana madagdagan pa mga idol. Stay tuned.
Yan mga idol, oh. May namumulot ng mais. Marami sila, lima. Lima sila. Ayan. Kaya pala nabubulabog yung mga ano natin. Meron pa doon, oh. Yung mga idol, ligpit na tayo. Lipat tayo, lipat. Stay tuned. Ayun mga idol. Bali, hindi na tayo tumuloy lumipat kasi umulan na. Meron kasing nagpupulot ng mais doon mga idol. Doon. Banda, may namumulot ng mais doon kanina, kaya lang biglang nung lilipat tayo, biglang umulan. Lakas yun, oh. Lakas. Bali, silong muna tayo dito sa tricycle natin. Ayan. So, ayun mga idol, bali, hanggang dito na lang yung video natin. Hindi na tayo natuloy mag-hunt mga idol kasi umulan na, lakas ng ulan. Bali, nakasilong lang tayo dito sa tricycle natin. Ayan. Sige mga idol. Salamat sa inyong lahat. Salamat sa panonood. Salamat sa walang sawang suporta. Ayan. Nandito lang mga idol. See you next vlog. Thank you.